Hello guys, good afternoon. Share ko lang kani-kanina yung aking uh, biglang nag-iba yung timplada ng aking katawan guys. Sobrang sakit ng ulo ko, hindi ko maintindihan. Eh, alam ko naman din na may history ako sa migraine kapag maaraw na. Pero hindi naman ako nagpaaraw. Pero mainit sa labas. Pero hindi naman din ako lumabas guys. At ayun talaga, mga ilang days na to, sumasakit-sakit yung ulo ko. Hanggang kanina hindi ko talaga siya masi- matiis, sumabay siya. Masakit yung ulo ko hanggang di halos ako makapagdilat, hindi ko alam. And then, yung sikmura ko din, sumabay nga siya eh. Para akong nasusuka. Ang kinain ko lang naman ng breakfast is yung ulam, okay naman. Tapos sa tanghali, ginataang gulay na langka. At before nun pala, kumain ako ng nuts. Yun lang. Tapos, mga pagtanghal, mag, mag-aalas dose y media na ba yun? Ayun, kumain na ako ng tanghalian. Late na, pero busog pa naman din ako. Sabi ko, para mawala-wala yung parang palagi kong nararamdaman sa ulo ko na sakit. Hindi naman masakit, as in, parang i-relax mo lang. Tapos, ayun, kumain ako ng lunch. Doon ko na na, ano na, mga ilang, mga after thirty minutes yata yun. Nag-iba na yung pakiramdam ko, lalong sumakit yung ulo ko guys. Masakit na masakit talaga. Tapos, naglagay na ako ng towel, binasa ko ng malamig na tubig. Ginanyan ko. Tapos, pinagpapawisan ako ng malamig. Tapos, hindi naman ako nilalagnat. Tapos, sabi ko pa nga noon, hala, baka nag-hot flashes na naman ako. Pero hindi dahil ano eh, masakit talaga yung ulo ko. Ah, para din ako nasusuka. Tapos, nanginginig. Parang ganun, ganun. Ganun, hindi naman nginig na nginig. Parang lalambot, parang ganun. Di, nag-close ako sa tindahan, guys. Hindi alam yun ng mga tao na may nararamdaman na ako. Kasi, dalawa lang kami ng senior dito sa bahay. Wala yung anak ko nasa Buton, yung asawa ko nasa Davao, pauwi pa lang. Yung aking eldest, sabi ko, hindi ko talaga to kakayanin, bibigay ako. Yung parang magsusuka talaga ako. Nag-a-action-action na kasi ako pero napipigilan ko. Kaya nag-close ako sa tindahan, close din dito sa sala, dito ako sa kwarto, inopin ko kaagad yung aircon. Baka sa ulo ko lang talaga kasi nga mainit sa labas, yung singaw ba. Tapos, nung humiga na ako guys, para talagang iba talaga umiikot. Tapos, mahirap guys kapag ikaw lang mag-isa kasi sumabay na din yung nervyos ko kung ano-ano na yung iniisip ko. May nervyos din ako. Pag about sa health na may nararamdaman ako, sasabay yung nervyos ko, natatakot ako. So parang hindi ako makahinga. Parang yung nervyos ko nga sumabay.
Hindi ako makahinga kaya sabi ko, "Hala, grabe naman 'to, wala akong maano, yung maghaplas sa likod hindi ko abot, yung dito sa tiyan ko walang mag-init," parang gano'n. So, pwede naman din sa dispenser, pero ang ginawa ko sa dispenser, sinak- inano ko siya para sa ulo ko yung malamig na tubig, pero nakaganyan na ako, eh, hindi na masyado malamig. Kaya ayun, nagpaghiga ko dahil para amurak malipong, parang nahihilo. Ayun, nag-chat ako sa anak ko, "Punta ka dito," alas dos pa pala yun. "Punta ka dito, iba yung pakiramdam ko, para talaga ako magsusuka, para ako bibigay." Kasi doon ako sa sala, hindi na ako mapakali. Yung doon ako sa sala, nakahiga ako gano'n sa upuan, kasama yun na yung nerbyos, ninerbyos na ako kaya hindi ako makahinga, mainit na. Sabi ng anak ko, "Mama, mag-ano ka lang, mag-ano daw ng tubig na malamig, i-ano sa ulo tapos maghaplas daw. Ano daw ang kinain ko?" Sabi niya. Wala, yun lang naman ang kinain ko, yung ginataan, chu-chu-chu. Sabi sabi ko, "Please, uwi ka na, hindi ko na kakayanin, nasusuka ako." Mga after mga fifteen minutes siguro yun, ten minutes, dumating siya. Tamang-tama guys, pagdating niya, doon nagsuka talaga ako, nakita niya talaga ako nagsuka doon sa may, ah, lababo. Tapos lahat nga ng kinain ko ng breakfast saka lunch, yun ang inilabas ko. Pagkatapos sumabay pa rin na poops ako, basa na yung ano ko dito sa, yun basta yun sa poops. Tapos hindi na ako makapagsalita kasi nga parang gaganyan na yung bibig ko sa kakasuka, naglabasan sa ilong. Doon ako natakot guys. Tapos yung anak ko nandiyan naman katabi ko, gumagawa siya ng yung yelo nilagay sa dito. Saan na ba yun? Katabi ko yung paghiga, ilagay ko daw dito. Tapos nung ma-relax na ako, di, binihisan ako. Sabi ko, kunin mo yung ano, magbihis ako, basa kasi ako eh. Pinawisan na din ako, basa ako ng tubig, yung ano ko, suka ko. And then, sabi niya, okay ka na, hinaplasan niya ako, chuchuchu. Medyo okay na ako nung makasuka ako. And then, sabi niya, anuhan kita, haplasan kita. Di, hinaplasan niya ako. Sabi niya, straight mo yung katawan mo, ma, tapos matulog ka na. Tapos, ayun, nakatulog ako ng alas dos pa mahigit yun yata. Tapos nagising ako mga mag, ngayon na mag-aalas sais na, madilim na. Tapos okay na yung pakiramdam ko pero pinagpawisan pa ako. Basta uminom din ako ng kape ngayon. Mga uminom ako para yung ano ko, sikmura ko mainitan. Ngayon okay naman, pinagpapawisan na ako. Kaya sinishare ko lang to. Natakot tuloy ako yung mga sabi-sabi na wag maya-maya, bahala na, kaya pa, yung mga ganon. Health is wealth talaga din pala. Bye.